Lamisa para sa inuman. Gagawa tayo niyan. Ito, oh. Grabe. So ayun guys, for today's video gagawa tayo ng lamisa yari sa paleta. Yun oh, putulin na natin ng electric saw. Yun. At siyempre, kailangan na natin baliktarin yan para maputol natin ang kabila. Buti na lang mga idol ay mayroon ako nakita sa TikTok, kaya in-order ko tong electric saw. O diba, napakabilis? Pambihira. At siyempre mga idol, i-fix na natin ang taas ng lamesa para pag mayroon ng mga paa ay hindi nagagalaw-galaw. Yun o, kabila naman. Yun mga idol oh, kailangan puliduhin natin ang pagpupukpok para matibay na matibay. Siyempre mga idol, isunod na natin yung paa ng lamesa. Yun oh, napakabilis talaga mga idol pag mayroon tayong electric saw, no? Mura lang ito sa Shopee. Yan, lagyan na natin ng paa. Yun oh, testing nga. Ay grabe, one hundred percent na to, hindi na to matutumba. <laughs> At ito na rin mga pala mga idol ang pangalawang paa niya. Kailangan madaliin natin mga idol ang pagpupukpok kasi uulan na naman. At ito na mga idol, lalagyan na natin ng paa ang ginagawa natin lamisa. Yun mga idol oh. Saan ka pa? Yun, pukpukin na natin agad yan. At saka yung kabila naman para mabilis kasi uulan na. Yun mga idol oh, baliktarin na natin yan para yung kabila naman ay maikabit na natin. Ito na mga idol oh. Ano kaya sa tingin nyo mga idol? Matibay kaya itong ginagawa natin na lamisa? Abangan nyo ha. Sa tingin ko matibay ito mga idol, basta lakasan lang natin ang pukpok. <laughs> Ito na mga idol, subukan nga natin itayo kahit wala pang mga brace. Yan mga idol oh, pambihira. At siyempre ilagay na natin yung brace sa, ano, sa baba para matibay, hindi sila magagalaw-galaw. Oh. Kabilaan yan mga idol. Yan mga idol, inilalagay ko na yung brace natin sa baba, sa baba ng paa para matibay na matibay talaga. Yun oh, kabilaan yan siyempre. Saglit lang talaga idol pag gumawa ka ng lamesa na mayroon kang mga kasangkapan ano. At siyempre mga idol, ilagay na natin ang brace sa taas. Yun oh. Pako na natin yan. Diyan na natin makikita kung talagang matibay na matibay ang ginagawa natin. Yun oh, kabilaan ng mga pako niyan. Ito na mga idol, malapit nang matapos at subukan natin iangat kung talagang matibay. Yan mga idol oh. Yaw! Ganda mga idol oh. Kita nyo? Kala ko nga hindi ko ito magagawa eh. Ayos ano? Alright!